Ipinakita ni PDAF Scam whistleblower Benhur Luy sa Sandiganbayan kung paano niya pinepeke ang pirma ng sekretarya ni Senador Jinggoy Estrada sa mga dokumentong may kinalaman sa PDAF scam. Naniniwala naman ang prosekusyon na hindi makakaapekto sa kredibilidad ni Luy bilang witness ang ginawa nitong pag-amin na pamemeke sa pirma ng sekretary ni Senador Estrada. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Hiniling ni Sandiganbayan Justice Maria Teresa Gomez Estoesta kay Benhur Luy na patunayan nito na siya nga ang pumirma sa mga dokumentong may kinalaman sa mga transaksyon ng PDAF ng tanggapan ni Senator Jinggoy Estrada. Ito ay matapos mapansin ng mga mahistrado na paiba-iba ang penmanship ni Luy sa mga pirma ng sekretarya ni Senator Estrada na si Pauline Labayen. Binigyan ng prosekusyon ng papel at ballpen si Luy at ipinakita nito ang iba't ibang versions ng paglagda na ginawa niya sa ilang dokumento. Maliban kay Labayen, ilan sa pineke niyang pirma ay sa municipal mayor ng mga lugar na kunwari ay nakatanggap ng mga proyekto ng senador, pati na rin ang abogado ng notary public na nagpapatunay ng authenticity ng ilang dokumento. Ayon kay Benhur Luy, ang pamimeke niya ng pirma ay sa utos ng kanyang boss na si Janet Lim Napoles. Sinabi naman ng kampo ni Senator Estrada, malaking tulong sa pagpapanalo ng kanyang kaso ang ginawang ito ni Luy.
It may help us kasi it just goes to show that Senator Jinggoy doesn't have any hand in the other than the project identification.
Tingin naman ng abogado ni Janet Lim Napoles, desperado si Benhur Luy upang iligtas ang sarili nito dahil sa ilang mga kasong kinakaharap niya bukod pa ang PDAF scam.
Ngayon, kung kaya mo mag-fake kahit pirma ng mga mayors, kaya mo mag-fake kahit sinong pirma, bakit hindi mo kaya magsinungaling dito ngayon para hindi na i-pursue yung qualified theft mo?
Iginiit naman ng prosekusyon na hindi maapektuhan ang kredibilidad ni Benhur Luy.
If you are a conspirator, the deeper your involvement in the conspiracy, the more credible your testimony is because it shows that you know what really happened.
Samantala, malakas naman ang kumpiyansa ni Senator Jinggoy Estrada na kung sakali mang iharap ng prosekusyon ang taga-Anti-Money Laundering Council o AMLC sa susunod na pagdinig ng Sandiganbayan ay wala silang mahahalungkat na ebidensya laban sa senador, hindi tulad ng umano'y natuklasan nila sa kaso ni Senator Bong Revilla Jr. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.